Back to my hair transformation. Today is the day mag-change na kami ng color. So, binlack ko siya before pa. So, meron pa siyang black na tira talaga. So, ngayon is magla-light kami ng color. Actually, red, red ulit. Pero sabi ko sa kanya, gagawin ko siyang a little bit on the red na light side, hindi na masyadong dark, para maiba naman. Kasi bagay din siya sa ganitong length ng hair. So, after namin na-achieve yung undertone namin, na red ko na. Kaya para kitang-kita talaga at bagay naman sa kanya, halos lahat ng color bagay talaga sa kanya. Halos na lahat ng gupit bagay din sa kanya. And kailangan din niya ng treatment kasi nag-light kami ulit. So medyo nag-dry kasi yung mga ends niya because of palaging nasa styling, nagbo-blower and mga product also. And kailangan din niya ng treatment. So this is the final result. As you can see, bagay na bagay sa kanya. I hope you like it and you learn from today. Thank you so much for watching and have a good day. Bye!